Kaibigan ko niyan, nagpa-opera. Kasi yung daw manoy niya, hindi tumitigas, la, ah, laging malambot.
Ibig sabihin, mapera siya.
Oo, siyempre mapera.
Doon pa sa Amerika, no?
Oo. Pina-opera niya yung manoy niya.
No.
Ngayon, siyempre, sa Amerika, maraming espesyalista dyan, magagaling na doktor, di ba? So, ipinakita sa kanya yung mga iba-ibang klaseng ari, mga iba-ibang manoy.
Pinakita sa kanya.
Oo, nakakuha yun eh, nakalagay sa isang kahon. Pinili niya yung kulay green.
Bah, bakit?
Siyempre, yun ang magandang size. Tsaka medyo malaki, ah, maganda, ganun. Oh. Yun ang pinili niya.
Kulay green.
Oo. Inoperahan siya. So, nung pagka-opera sa kanya, sabi ng doktor, kapag meron side effect yan, bumalik ka dito, sabi. So, tinry niya. Maganda daw, success yung pina-opera niyang organ.
Organ. Or, or,
Oo. <laughs> Bakit? Okay.
oh, sige, organ.
Oo. Ngayon, pumunta siya sa doktor. Dok, ayos po yung pinalit niyong organ sa akin, sabi niya.
Na, ah,
Maganda. Pero ang tanong ko, bakit kapag umiihi, yung isang paa niya daw ay tumataas?
nagka, yun na scientific dun sa binigay ng, uh, uh, sa kanya.
Oo, may side effect, oo.
Oo nga.
Basta tuwing umiihi ako, sabi.
Tinataas yung paa. Isa.
Tumataas yung isa kong paa, sabi. Kapag umiihi ako, sabi niya.
Ibang klase yun, ah.
Oo. Ngayon, sabi ng doktor, tingnan ko yung nilagay kong organ sa'yo kung anong pangalan.
Oo.
Nung nakita niya, alam mo, sa aso pala. <laughs> Sa aso.
Kaya, kaya pala tuwa siya yung <laughs> ganun yung mga aso lalaki pagka umihi, eh.
Oo nga, oo.
Tinataas yung paa, eh.
Oo. <laughs>